Eh, asa naman po ni dapita? Kisa po nag-order-order ani? Budadat, Purok Tres. Asa ni dapita ni? Uy, tama ni tao. Oh. Ngutana ko be.
Kana, bunal kana. Patay na ni, patay na.
Pwede mo ngutana dong.
Unsa man kol sa muka nimo oy, nagdula ko ba?
Kaila ka ni Budadat?
Unsa man din kol?
Parcel ni. Ambot kung saan niyang gi-order.
Budadat? Unsa apelyido ana kol?
Budadat nga bulantoy, kinsa man eh?
Budadat nga bulantoy?
Oh, kaila ka?
Ay, wala ra biya kol.
Ay, daghan kay pangutana, wa man ka kaila di ay.
Suko man ka kol. Alangan nangutana man ka.
Sunod na di ka magtubag-tubag ha.
Sunod pud kol, ay pud sig pangutana.
Ay, mutubag pag yun oh.
Alangan mo istorya man pud ka.
Ilom diha, ya iya ra nang naong nimo.
Tanawa ra napildi hinuon ko angbo masiguro tong tawhana to.
Boss, boss.
Uy, unsa man?
Boss, kaila ka ning Budadat nga bulantoy? Dugay ra ko naglagot ani ba?
Unsa day sala niya nimo?
Nag-order-order og parcel, way tarong location.
Ako man gud na ba?
Eh, Ginoo ko, ikaw ra man na day, hapak ko ni si Muharon.
Ano man pong dugay mo kay nag-deliver? Kapon pa man na.
Uy, boss, nagtagbaw po ko pangita diri sa inyong lugar. Laliman po kano.
Uy, boss, lain sad ang lugar mangita sa imo ah.
Eh, bayad be, kapuyan mo istoryahon, unsa man ni order?
Ay na sige pangutana diha. Ami na bi. Bantay bitaw guba niya.
Ay, malay ko baguba na unsa din ang order?
Basta kung naala ni depekto ron, ihapak jud ako ni Simua. Oy, ngano taya man eh?
Boss, ang silir pangutana na ayaw ko kay delivery ra man ko.
Ah, di ko discourage ko. Taya man gud ni. Taya.
Boss, wa ko sala na, boss. Igor ako nag-deliver na.
Ah, nara ba da stainless ang motaya? Dali ba ko dire?
Kana kana kana.
Dali ba dire? Taya kay ni ba?
Kana po ng lugaran eh. Masigunsa lagi pang orderon, pwede na lang pamaliton sa hardware ni. Eh, yati pa na mga kustomera no eh. Mag-order pa magyugligid sa Shopee, pwede na paliton sa hardware. Ay, Ginoo ko. Ayo! Ayo! Hey! Ayo! Eh, grabe nita. Ayo! Ayo parcel, abot na!
Oy boss, unsa man ka diha bana makakayo? Parcel na.
Yati, ikaw na po. Dahil kung inag, ikaw na order na ni.
Unsa man ang pangalan na boss?
Imuhan ng Berto pawake.
Boss, ako na boss. Dugay na nang order na ko ba? Nganong karon pa man na?
Yati ka gipasanginlan pa ko nimo dugay ni. Pwede na nimo paliton sa shop na order pa man ka.
Ay sig pangasaba ha. Delivery boy ba ka?
Dali daw niya boss, ikapoy na kay diri asam ni tao di ay.
Tara.
Asam ni tao din nimo?
Dara dara oh.
Asa masakyanan nimo, boss?
Dara oh.
Wa may sakyanan na boss, puros motor man eh.
Bulok ka sa akong motor man akong gitaod.
Yati man ni mga kustomera ni oy. Sa truck man ni nga ligid ka na sa motor man ni may taon.
Ay pagbuot sa ako, boss, kay mao man akong order.
Boss, sa truck ni boss ha, dili sa motor boss, bulok kay ka.
Ay mo reklamo ka, ipaputbol ta karon.
Yati man ka boss, ay bahala na ka niya boss.
Huy, akong parcel, unsaon man na nimo?
Ikaw ni bahala ni boss.
Patay akong parcel.
<laughs> Bukda boss.
Yate ka, boss, yate ka, boss. Yate ka, boss. Yate ka, boss. Padakpan lagi ko na ikalog gyud ko na sa imo ha.
Mo na tagam ninyo, mga mongoloid kay mo.